Matik, invade na naman tayo dito mga doy. Kaso mukhang alanganin man, kaya tamang backyard na lang muna talaga ako. Lisod na kaayo. Lalapit pa nga sana ako ulit, kaya lang nandito din yung Ferdinand. Kaya tamang backyard na talaga ako. Sus Mariosep, kay nandito din pala yung Odisa. Tapos na-stun pa ako, kaya ah, grabe kung dumalagan dito. Siyempre, bumalik pa rin talaga ako. Kaso yung Atlas nandito rin pala talaga. Tinutulungan talaga niya yung Balmond, pero which is tama naman talaga. Gamuntikan pa nga ako dito eh. Grabe, kinapitan pa ng swerte yung Atlas dito. Mag-execute na ako, na-stun pa ako, nakapag-flicker pa in taon siya. Kaya sa sobrang gigil ko, hinabol ko siya. Kaya lang, mukhang alanganin ng tao ng pwesto ko. Agoy! Kawala, yan tayo swerte. Kaya dito, sunod-sunod din taon yung pagkatimbalong ko mga doy. Kasi ang unang binild ko, hepatitis. Hindi ko rin kasi talaga lubos akalain na grabing to the rescue itong mga kakampi ng mga kalaban ko. Ay no, unsa naman in tao ni? O kita nyo naman yan siguro kung nakadilat kayo mga doy. Apat talaga yan silang humahabol sa akin. Di ba ganun sila kagigil na gigil sa akin? Kita nyo naman yan oh. Hindi na ako magkaandogagag dumalagan dito. Kaya yun talaga, nabigyan talaga ako. Hindi man lang sila naluoy sa akin. Kaya dito, ginamit ko na yung plan B mga doy. Pakunat na lang talaga ako dito para makapag-sustain ako ng husto. Agoy doy, ano ka ba yan eh? Lumalaban ka sa apat, panglima yung execute ko, moy kaluoy in taon nimo. Tapos dumating in taon to si Balmond, nagpaikot-ikot, wala ka na in taong mapaikot mo doy. Nakapisto na dito sa anak ng Bigsana, naumpisahan na nga nila eh. Kaya tamang ikot ako dito. Inuna ko yung damage dealer nila talaga. Nakapag-winchant pa nga in taon siya dito sa sobrang taranta siguro. Oh. Kaya lang sa execute ko, doon lang in taon siya tumaob. Dito, nakabigwit in taon yung execute ko. Ah, dumaan lang talaga. Kaso, ang tindi rin talaga ng respo ng tank nila. Ang bilis talaga ng mata. Siguro may third eye to. Dahil inatake na naman kasama ko yung anak ng Bigsana, kaya ginulo ko tong Atlas na ito. Kaso nakapag-flicker, nakapag-sit pa in taon siya. Agoy, naubos talaga yung mga kakampi ko. Nakapag-minyak pa in taon yung Odisa mo'y kaswerte in taon niya. Oh, nakatakas pa. Pero siyempre, dahil matigas na yung pututoy ko mga doy, mataas na ang kumpiyansa ko dyan. Hindi na ako matakot sa mga yan. Kaya yung Odisa dito, na shutdown ko in taon siya. Agoy, bali na akong lipaya.
Yung mga kakampi ko pa in tawon yung natatakot sa akin na mabigyan ako. Kaya panay sabi silang retreat in tawon. Muy, kaluoy ninyo doy. May tiwala na in tawon ako sa plan B ko. O, tingnan niyo yung plan B ko dito mga doy. Tinatayuan ko na lang yung si Ferdinand dito. Nagtipi-tipi pa nga ako. Kaya nanawa na lang in tawon siya. Plan B ko kasi mga doy, yan yung talaga yung magpapakunat na lang talaga ako. Pag hindi kasi gumana yung plan A ko mga doy, nagpa-plan B ako. Pag hindi naman gumana yung plan B ko, ah, surrender na yan, unsa pa man di ay. Maraming salamat sa iyong oras at tinapos niyo pa. Ug wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagulat in tao na sabihan pa kita.